Ay, grabe mga lods yung kaipalan. <laughs> Grabe na talaga. Panoorin natin itong video. Matatawa kayo. Huy, grabe naman! <laughs> Wala bang pwedeng gumawa niyan? Di ba? Kailangan ba ikaw gagawa? Di ba? Tapos andyan kaharap mo ang media. Grabe talaga, no? Ako, I'm not against kung magsiservisyo sa bayan. Pero, ano na eh, di ba? Kumbaga, sobrang halata na talaga ang ginagawa niya. And, gawain ba yan ng Speaker of the House? Di ba? Yan yung ikinapagtataka ko talaga eh. Di ba? Iba ang mandato. Gumagawa yan sila ng batas. And yet, imagine niyo ha, ito napansin ko lang kasi first ever lang ako nakakita ng Speaker of the House na kahit saan napupunta. <laughs> Di ba? Kung saan pupunta ang presidente, andun siya. Di ba? Lahat ng mga international state visit, no, ng ating presidente, andun siya. Di ba? Parang, kaya pala bilyon-bilyon ang budget ni Romualdez, no, sa kanyang mga travels. Grabe. Tapos ngayon naman, di ba? Kung saan-saan siya napupunta sa buong Pilipinas. Di ba? Para saan yan? Di ba? Yun yung ikinapagtataka ko eh. Para saan yan? Pwede mo naman yan iutos. Pwede mo naman yan, di ba, i-command na lang kung gusto mo talagang tumulong. Pero bakit kailangan mo pa andun, physically na naandun ka? May mga media pa, kompleto eh, no? May mga media pa, di ba? Dapat kada galaw niya, kinaka-coverage ng media. <laughs> Di ba? Tingnan niyo yung sa bigas kanina, di ba? Kasi, as ako, no? Kumbaga, sa nakikita ko, hindi naman yan mandato ng Speaker of the House. Di ba? Tagagawa yan sila ng batas. Dapat ay nasa Kongreso lang yan sila. Kaya Romualdez, di ba, magstay ka na lang sa Kongreso. Kaya kung ano-anong pinaggagawa ng mga alipores mo. Di ba? Bantayan mo si Disney Princess. <laughs> Bantayan mo si France Castro. Kesa kung ano-ano pa ang mga pinaggagawa mo. Sa bagay, di ba? Kumbaga, pwede naman gawin ng isang politiko lahat. Pero kahit anong gawin mo, Romualdez, malabo. <laughs> Malabo ka na mananalo. Sana mga lods, no, itong si Romualdez, mag-ayos-ayos, di ba? Para hindi nadadamay yung pangulo sa kanya. Hindi yung kung ano-ano ang mga pinaggagawa niya.